additional ha ah, ito ay sales sa ano to sa sales sales na to eh ito yung uh, aking mga sewing machine oh. lahat po na makukuha nyo dyan may jackpot jackpot price <laughs> pupili kayo dyan kung anong gusto nyo dyan yung ano yun yun ito jamuni ito jamuni brand ito memory craft ito jamuni na diyan. Pero ito Hindi ko alam Ito, so, ganun dito, jamun dito dito Ito guys, ma ito. So, guys, ganun din yan O, oh, ito yan yan Bininis ko na ito eh, binibenta ko lang na kapos na ito guys eh Ayan guys o oh. Labas pa natin Kompleto yan Mayroong pang apakan Mayroong pang tools dito Wait Hindi ko matanggal Kaya ang tanggalin ito eh So ayan guys o oh. Malinis yan Binibenta ko lang to ng ano, $50. Ang isa. Working condition. Kaya lang, hindi ko lang alam kung paano i-adjust yung iba. Kasi hindi naman talaga ako mananahi. Mamumulot lang ako. <laughs> okay, so dyan lang yan. Ayan guys. Papakita ko pa yung isa ito ready to seal na yan guys yan guys very easy to remove that one that one that one yan o oh. ano kaya yung ano ito yung ano ma Gumagana rin to guys pero yun nga yung sinulid wala na kapos na yan ito yata yung may kompleto pa may ito yata yung nakapos ko eh Hmm, may may panggunting yan. Nandyan lahat. Oh, may karayom. Sa halagang sing fifty dollars. Hmm, tumabog. Yung ating pajak. Pajak ba doon? Oh, Tuma. Ito guys yung pinakadabis ko. Kanyang kaha pa lang eh. Kahon pa lang eh. Vintage na. Diba? Ito guys, umaandar din to. Kaya lang hindi kasi hindi kaya kumpleto. Sige oh, ba? Nga no? 2000 ts ya no? Grub? yan guys, singir. Singir to naman. No, May tatak singir yan eh. Ano ba yan? Hanapin natin ang tatak na singir. Kropmatik eh. Kropmatik? Yan na, kropmatik na lang. So, ayan guys, gumagana yan. Yung pang huli na pang hindi bint natin, yung mga sira na. Wait lang. Ito pa guys, Ito pala yung singer. Oh, guys, oh. So... vintage namaga na lahat yan binandar ko yan pero medyo nagano yung ano nya pipigil kaya dahil maluwag yung belt so kung sino yung gustong bumili nito let me know ayan ayan guys ito sira ito guys ayan ito pakita ko lang sa inyo ayan madumi siya tatapon ko na lang yan sa guys hindi na pwede to. Pero malay mo, may bumili niyan. Four parts. Yeah. Yan yung mga mo na ma. Ayan Oh. No? Mga winibenta ko. Baka mahulog mo. Huwag <laughs> tanggalin. <laughs> yeah, okay. Picture na lang. Ang hirap online ceiling tin. Ang hirap mag online sering, ang, ang, ang hirap mag-online ceiling. Ito ba na? nokrat That's only if you need to paint. Wait. Down. See you next vlog. Yeah. It's